Attorney, thank you so much gid sa time, no? Anyway, we uh, saw this uh, notice nga ginpagwa five hours ago sang uh, Comelec, no? Nga withdrawal of signatures in relation to the petition for the People's Initiative. And it says, ma, uh, attorney, nga ang may form available kuno sa mga offices of the election officers. Do you have any directive na nga nabaton, attorney, regarding this one?
Na, uh, as of now, no, we are also waiting for the final instructions, uh, directive from the Commission on how to go about uh, no, the reception of the withdrawal of the signatures, no, in relation to the People's Initiative.
Mm-mm.
Sa subong, wala pa kita kabaton uh, formally, no, sang directive and uh, and uh, instructions.
Even the form itself daw wala pa man so far napapanaog.
Uh, yes, uh, siguro gina ano pa nila, gina-prepare pa nila para i-send sa aton sa email, no, para nga ma-ready naman naton ang mga forms just in case nga may ara nga ma, uh, may ara mag-intend, no, to withdraw their their uh, signatures.
Okay, pero though so far, though, meaning, attorney, this particular nga obligasyon niya daw out of route siya sa compared sa ginapreparahan karon sa nga Comelec Bacolod, no, like registration, et cetera, something like that.
Yes, but it is part also sa aton man nga obra, sa aton nga function. So, uh, kinahanglan man naton ina siya nga talupangdon.
Oo.
Although nga ongoing ang aton nga registrations, uh, it doesn't mean nga hindi naman kita, no, magbaton sa kung ano pa idara nga aton nga obra man. Ang ano lang, no, gina although nga ti, sa matuod lang madugang sa aton nga ginapreparahan kag ginaobra sa subong.
Oo, kay ti sako na ka mga daan kay nagsugod ng registration eh.
Yes, uh, and every day, no, we are happy man nga uh, at least, no, ang turnout naton sa voters registration since ang first day sang Monday, wala man kita naganubo sa two hundred.
Mm. Oo. Ah, okay. So damo-damo man gali, no?
Yes, and hopefully, no, masustain na siya naton every day nga amo na nga aton nga number of uh, applicants na ginabaton para nga sa katapusan, no, hindi na kita maginutok pa kag mag uh, uh, reklamo bala, no, nga hindi na sila naton malabutan.
Oo. Pero we'll go to that one, attorney, about the registration. Pero balikan ko tong uh, People's Initiative. When was the last time, attorney, nga naka-receive kita sa uh, signature sheets?
Ah, uh, amo to ang last time, no, ang ang last amo to the ang last naton nga signature sa momento, ang first and last man naton nga nabatunan. No, wala naman kita may nabatunan nga additional nga mga signature sheets after naton to nga gin gin-issuehan sang certification as to the as to the uh, receipt sang mga signature sheets nga ato.
Ah, so wala na gid man gali uh, may additional or may request or may gin-file nga bag-o.
<clears throat> Wala na kay because sang time ato nga nag uh, pa-receive sa aton ato nga daan ginhambalan yung uh, kung may ara pa sila additional nga i uh, i-file, no.
Oo.
Kaya naghambal sila wala naman kay ti ang aton nga advice, if ever may ara pagid man sila nga may ginahulat nga additional sheets, Uh, itingbo na lang bala, no, para isa ka pag-isip, isa ka paghatag ng certification.
Oo.
But so far after that, uh, wala naman kita may nabatunan pa ng additional signature sheet.
Okay, pero under custody siya gyapon ninyo, attorney?
Yes, ara gihapon sa aton nga custody. Uh, ti amo man ang instruction sa aton, no, nga hindi man naton ina ma-dispose, although gin-suspend ang reception sa mga signature sheets naton, pero hindi naton ma-dispose sa mga signature sheets na na-receive naton.
Oh, okay. Mm.
So ginhimo naton is ara tago, uh, ginatago naton.
Oh, exactly, no? Kay ti, amo na yung base sa directive from the national ho- office.
Yes.
Oo. Attorney, kadto ako na lang to, layhon ta na lang ang registration, two hundred per day so far ang aton average number and it, it it's actually within the target, no? Pero uh, isa ta na di ka ano gani nga para bala kung may tiyempo, igaan nila nagakayo nga panahon para hindi na maginutog on the last day.
Yes, kag i-grab Manila, no, ang mga satellite registrations nga pagahiwaton naton sa mga barangays naton. Uh, ang mga schedule sa aton nga mga satellite registration sa barangays gin-post naton sa official nga Facebook page sang Comelec Bacolod City. So itanaw lang da nila ang mga schedules naton. And uh, ang aton nga sa opisina, kung may ara kita nga mga satellite registration sa barangay, wala kita ya registration sa opisina. Sirado ang aton nga opisina sa Bay Center.
Ah, okay. So for example, sa Feb uh, seventeen, ara kamo sa Panocoy, meaning sarado ang uh, Comelec.
Yes. Uh, hindi kita pwede maka-simultaneous nga registration sa duha ka venues naton. So isa lang aton nga venue uh, sang registration naton.
Oo. So, attorney, kung example, ara kamo sa Panocoy, ang i-cater lang na mga taga-barangay Panocoy lang?
Tagaan naton priority ang taga-Pahanocoy because nga precisely the reason why gani nag-conduct kita sa satellite registration para ma-accommodate naton ang mga residente sa ina nga barangay.
Oo.
Pero kung tan-awon naton kung may ara pa man gid bilo nga pwede pa naton mabaton, uh, mabaton kita sa iban nga barangays. Pero ti uh, daw hindi man uh, kami siguro kasi talagpo man ina nga mga barangays kung kay isa gina may ginaara na kita gani ginadesayrihan ano nga mabaton naton kay hindi na makaya bala sa oras na ginhatag sa aton sa registration lang.
Oo. Pero kung sa amo sini kay satellite siya, anong mga gina-offer naton nga mga services dira, attorney?
Tanan nga types of applications ginabaton na, na naton, bag-o nga registration, transfer, correction, uh, reactivation, no? Tanan na siya nga types of application ginabaton naton. The same man nagya daw parehas lang na siya sang registration man naton sa opisina naton.
Okay. Oo. So ang documents do somehow the same lang man.
Yes, uh, parehas man gihapon naton nga requirements na uh, I D man lang gid ina, government issued I D nga may address sa Bacolod, no? Kung diin sila naga-istar, kung wala sila uh, ang ilang I D wala naga-reflect ng address nila sa Bacolod. Amo nang time nga ginapangayuan naton mga additional nga documents para lang gid ma-prove ang ilang uh, residence. So amo na magapangita kita sa mga billing sa kuryente, sa tubig o kung telepono, no, para ma-establish lang ang ilang uh, uh, residence dira. Uh, under sa rules naton, gabaton kita sang barangay certification, pero ang barangay certification ina uh, the same man gyapon ginapangayuan naton additional man nga documents. So kung kaisa b ang mga barangay certification bala basi ang iban hindi man gid taga dira pero na-issuehan.
Ah, okay. Para at least, no, may ara verification, attorney.
Yes, uh, ang kita gani kung wala na gid, no, wala na gid sila iban nga mga documents, ginapangitaan naman lang na gani namon sang let's say kung may mga kabataan bala sila nga mga gagmay pa, no, mga babies nga ginapa-immunize nila sa mga health centers nila, amo naman lang ang ginapangayo gani naton para ma ma-establish lang gid nilang ilang ano na nga residence.
Okay. Anyway, attorney, thank you so much. Good ma-update lang kami kung ano ang mangin protocol kag uh, system labi na diri parte sa withdrawal sa mga perma sa People's Initiative. Update man sa ongoing registration, attorney.
Well, ida idalon ko na lang, no, action dyan sa February twenty-three, may ara kita nga patigayo, patigayunon nga ano, voters education and registration fair pagahiwaton na naton sa S M City.
Yes, attorney.
No, uh, on that day, February twenty-three, ang tanan nga mga COMELEC offices sa bilog ng Negros Occidental magakadto sa S M kag dira sila man magahiwat sa ila nga do ang gwaya sina daw satellite registrations nila. So ang ara ang ara sa may Bacolod nga uh, res- nga residente nga nagatuyo magaboto sa iban nga munisipyo, no, or syudad sang Negros Occidental, pwede kita kadto didto kay ang opisina sang COMELEC magakadto sa S M on that day, February twenty-three.
Mm. Ah, okay. At least, so, which is uh, way better. Labi na kung uh, may kinanglanon kay uh, process imo registration. Nga ari ka di work sa Bacolod City, pwede ka na nadagali kakadto.
Yes, correct. Ang sa February twenty-three naton, no, nga registration uh, fair naton.
One day lang na siya, attorney.
Yes, one day lang ina. Uh, after sina magbalik naman liwat ang mga offices, so hindi naman ma, hindi man makulang gid man tawo ang aton nga opisina sa COMELEC para mag-establish sa mga satellite offices sa Bacolod. So that is why nag para ma-accommodate lang naton ang mga matagaan tsansa, no, ang mga estudyante, mga nagaulubra, no, dira sa may Bacolod, dira sa may Bacolod nga matagaan tsansa, no, nga makarehistro man sila nga hindi sila bala maka-absent sa ilang mga trabaho kag sa eskwela.
Oo.
Amo na nga gintagaan sila isa ka adlaw para magparehistro.
Okay, okay. Anyway, attorney, thank you so much good for the inputs and the update, no, sa mga election-related nga mga concerns. Maayong hapon, attorney.
Salamat, mayong hapon.
Aksyon Reports Afternoon Edition.
Attorney Katrina Trino Cana, mga kaaksyon, ang election officer diri sa syudad sang Bacolod. Nakig-update lang kita kung bala may ari na diri, no? Tanda naton sa liwat, ini ginatumod naton nga People's Initiative. Ini lang ginpirmahan yung mga kaaksyon nga signature sheets. That was a People's Initiative first act, mga kaaksyon, kung first stage. Kung sa diin, dra may ara the specific provisions if you are allowing the uh, Congress to conduct uh, uh, changes abi or ang method mismo, mga kaaksyon, mo ginapapurbahan sa aton, but not uh, totally kung anong kaundan sang people sang uh, charter change nga ginaduso. So digto damo nakaliga nag-issue nga nagasiling nga ginpilit sila, iba nagasiling ginbakal ang ilang boto o kung ginbakal ang ilang mapirma kag iban pa. So kabay pa nga kung ano gid man ang mga developments in the future, may ara kita update diri sa Bacolod City kay we are hearing information or feed uh, coming from the field or coming from the ground nga there are those who wanted to withdraw their signature. Uh, that is uh, voluntary. Ilabi lang kung nakapirma ka. We do not know gid man mong exactly sin-o gid bala tanan-tanan nga nakapirma. But if nakabati ka, mga kaaksyon, nga do medyo doubtful ka na kung ano bala ang lakat sa siningatag naton nga charter change ang ginaduso naman sa nga mga pila ka mga individual. Hindi na nato pagsiling pa nga na civic o kon na People's Initiative ni kay nagagwa na gid man, nagatululuhaw na gid man, may mga aso na gid nga gabay lang uh, balingaso nga, mga kaaksyon, may ara gid politiko.